Hi guys! Ngayon ay mag-vlog na naman tayo. Wait lang guys, umubo muna ako. <clears throat> Siyempre mag-alcohol muna tayo, be. Wait lang. Ang bango ng alcohol ko, be. Binigay ng aking best friend. Sister ko siya, pero binigay niya sa akin. Sister ba? Or best friend? Best friend ko siya, pero sister siya. Ate and aunt ko siya, pero mag-best friend kami. Kasi best friend talaga, be. Wala kasing ibang kwan, be. Tapos, binigyan din niya ako ng mga notebook, be. Sobrang ingay, be. Yan o, binigyan niya ako ng notebook. So, balik na natin siya. At binigyan din niya ako ng, wait lang. Be, kasi college pa ako, ang dami mo kinausap mo. Binigyan din niya ako ng ganito, be, oh. Parang ganito. Paper siya, be. Bond paper. At magagamit ko din yan. Basta meron akong ginagawa. At meron akong nagawa kanina pa na gamit din yung sa kanya binibigay. Diba, ang cute niya, be. Wala pa natin siya nilalagyan. Be, oh my God, be. Wait lang, be. Kasi carton lang to, be. Carton ng mga katol, be. Ito, be, oh. Di ko na siya na cut ng maayos kasi di ko na alam kasi napadikit ko na yung ito, oh. Itong kwan sa wipes, be. Ganun ba talaga yun, be? Yan, be, oh. Thank you lang, be. At bibili pa ako ng mga ganito, be, oh. Kuha ko na. Yan, be. Isa lang natitira nito, be, oh. Kunin muna natin, be. Isa na lang natitira. Ito na lang yan, be, oh. Kasi puro na lang lalagyan ng ganito, oh. Ganito. Kung meron dito kasi ubos-ubos na, be. Inubos ko na, be. Kaya bili tayo niyan. Ayun, mga linis ba, be? Mga linis talaga. Kasi, tignan nyo, be, yung power bank ko, be. Yan. Ang daming antik-antik, be. Nilagyan pa talaga.
Be, bigyan niyo naman ako ng supporters, be. At dito, be, oh. Huwag lang natin ilain baka. Kasi ang bigat niya, be. Yan yung mga gamit ko dyan. Meron akong gamit dito. Oh. Kuha na tayo nitong pabango. Meron akong pabango dito, be. Ito, oh, si Daily, hindi ko alam, be. Daily Scent? Daily Scent? Happy Hour. Ang bango talaga nito siya, be. Pag nabango nito, be. Ba, ang bango. Yan, ang bango nito, be. Ibabalik na natin siya, be. Binigay ng aking sister. Kapatid ko. Sister. Meron din, binigyan din ako ng mga bracelet, be. Nilagay ko na siya dito. Ito. Binigyan ako ni Kian. Binigyan ako ng ganito. And ito din, oh. Cute nitong dalawa. Binigyan din nito ng best friend ko na si Katniss. Shout out pala dyan kay Katniss, be. Sorry, be, kung hindi ko siya nagagamit, be, ha. Yan. Ang bako natin, be. Ito, oh, itong book na ganito. Na ito ay nabili ko sa aking classmate pa rin, ng best friend ko. 10 pesos kasi ang kunti na lang nito, be, oh. Kunti na lang nito, oh. Kunti na lang, kunti. Kunti na lang. At sa hindi nakakaalam, ito pala yung aking account dito. Account natin, TikTok, ito yung account natin. Sa Facebook naman ito. Be, friend niyo ako. Sana meron akong mga supporters, be, no? Kasi ngayon lang ako nag-vlog. Dati ko pa to ginugusto na maganto, be, mag-vlog-vlog. Kasi wala pa ako ng mga gamit. Ito, oh. 4 division kasi to, 4. Mga carton lang yun, be. Okay lang, be, kasi di ko naman ako professional na ganito, be. Lahat mabibili, hindi ako rich na binibili ko yung aking gusto, hindi ganun. Kasi nag-iipon pa ako ng mga pera. Ito. Ito, wala pa na ako puno, be. 6 pieces pa lang yan, be, kasi nag-iipon pa ako. Lunes pa ako merong pera kasi wala akong pera. Puro gastos na lang yung aking nalalaman.
At ganun lang, be. Nagkunti din ako ng design dito sa ibabaw. Wait lang, be. Ice cream, ice cream. Wait nyo nga yung aking desk, be. Okay na yan, be, kasi wala akong pera. Balik natin siya sa be. Be, baka ma-full storage na itong phone ko, be. And dito naman sa ito, oh. Hoy! Ito naman yung mga kimpit ko. Ay, lalagay ko pa to. Wait lang. Saan na ba yun? Ito din, binigay ni Ate Anan. Shout out pala kay best friend ko na si Ate Anan. Sister ko siya, be. Kaya wag siyang anuhin. Gusto din pala niya ng ganito, pero wala siyang phone, be. Nasira yung phone niya, be. Gusto niya ng ganito. Parang best friend talaga. At goodbye na, bes. Bye. Wala na akong masasabi. Kaya bye-bye.